Ayan, may nagtanong sa atin na followers natin kung paano mag-adjust ng ilaw ng Toyota Revo. Ibig sabihin, paano ibaba, paano itaas. So, dito lang yan. Ito, oh. Yung tornilyo na yan, yan, oh. Yung tornilyo na yan, nasa ilalim. Wait lang, ha. Ayan, itong tornilyo ito, ito. Yan, tinuturo ng aking ituturo. Ayan ang ina-adjust. Kapag kaya niya clockwise, ibig sabihin, pababa siya pag clockwise. Pagka counterclockwise, pataas siya. Ayan ang pinipihit. Pinakadulong-dulo nitong pinakalalagyan ng headlight. Oh, ayan, oh. Ayun. Sa kabila, ganun din. Meron din yung adjustan. Doon din sa pinakadulo, ayan, oh. Ayan. Ito ang itinuturo ng aking tuturo, ayan, oh, sa pinakagilid na gilid. Yan yung adjustan, kung papaano yung headlight, ibababa yung ilaw at itataas. Okay, ganun lang yung kasagutan ko doon sa nagtanong kung paano mag-adjust ng ilaw ng Toyota Revo. Okay, thank you.